Hello guys. Mao din yung update karon sa akong baboy guys nga katong giiayan. Mao ni oh. Bali pang kuan na siya. 30 33 days. Ayan guys, medyo halata na yung tiyang-tiyan pero maghulat pa ta sa iyaha og 42 days. Ay para dili siya magrehit ba siya og dili. Ayan guys. Ang pangalan ay guys, si Martes. Pito na niya guys, pito. Unya kanay atong P1 niya, ang iyahang historya ni upat ka buok anak, tapos naay kuan, naay bulok, upat pud ka buok. Ayan. Pero po na ko ni gitubutor og parbo guys. Muna iyang sitwasyon karon. Medyo halata na iyang didi. Obserbahan nato guys. 42 days. Na. Tapos kani obserbahan pud nato sa 25. Karong 25 guys, obserbahan pud nato ni kani si Martes. Guys. Magrehit ba siya balik? Kay luhag kaayo.